Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong July seventeen at July eighteen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update ngayon pong July seventeen. Ayan, sa July po tayo, yan ay seven, seventeen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin sila. zero plus seven is seven, one plus seven is eight, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. seven plus eight is fifteen, at eight plus six is fourteen. At dito rin po sa bandang baba, fifteen plus fourteen is twenty-nine. Ito po ang ating unang numero, meron tayong twenty-nine. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. seven plus eight plus six is twenty-one. Ito naman po yung ating kapares na numero, meron tayong twenty-one. At mayroon na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na po natin itong matayaan. twenty-one, twenty-nine or twenty-one, twenty-nine, twenty-one. Ayan mga idol. At pwede pwede rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. At sa dito po sa mga numero natin ito, dahil two digits po sila, ayan, simplify din po natin yan bago natin isumada. Dito po tayo sa twenty-one. So i-simplify muna natin. two plus one is three. At sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits din yung eleven, kaya simplify din natin yan, kaya magiging one plus one is two. At yan, tres dos po yung ating isusumada. At unahin natin ang tres, kunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Kinuha rin natin dyan yung thirty, sumada thirty. three plus zero is three. At pwede rin yung twelve, sumada twelve, one plus two is three. Then thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan po ang ating sumada sa tres. At dito naman tayo sa two. Dito naman sa two, kunin muna natin yung eleven, sumada eleven, one plus one is two. At itong twenty-nine, two, twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Pwede rin po dyan yung twenty, sumada twenty, two plus zero is two. At thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha sa ating pong sumada ngayong July seventeen. Mayroon tayong tres, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, two, eleven, twenty-nine, uh, twenty at thirty-eight. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero para naman po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. Sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung thirty-eight, thirty-eight, twenty-one, eleven, and three, and twenty-nine, and twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada ngayong July seventeen. Meron tayong thirty-eight twenty-one, eleven three at twenty-nine twelve. Ayan, sa mga sample natin yan, pwede, pwede rin po matayan yung mga yan kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Pwede rin po tayo magdagdag o makakuha dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada update ngayon pong July seventeen. At next natin, yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong July eighteen. At ayun mga idol, umpisahan natin. Sa July tayo, seven, eighteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, July eighteen, twenty twenty-four. Simplify lang ulit natin sila. zero plus seven is seven, one plus eight is nine, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna. seven plus nine is sixteen. At nine plus six is fifteen. Dito din po sa bandang baba, sixteen plus sixteen plus fifteen is thirty-one. Ito po ang ating unang numero dito. Meron tayong thirty-one. Itong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin sila, yung tatlong numero natin dito. seven plus nine plus six is twenty-two. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty-two. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. twenty-two thirty-one or thirty-one twenty-two. Ayan mga idol. Dahil two digits din po sila, simplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, two plus two, ayan, sa twenty-two, two plus two is four. At dito naman po sa thirty-one, three plus one is four. Same lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong four. At ito lang din po ang ating isusumada ngayon. At ayan, isumada po natin ng four. Kukunin po muna natin yung twenty-two or thirty-one. Kahit alin po dito sa dalawang numero natin dito ang mauna ay okay lang po. Kaya unahin po natin muna yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. At itong thirty-one.
Sumada thirty-one, three plus one is four. Pwede rin po yung forty. Sumada forty, four plus zero is four. At pwede rin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Ayan mga idol, meron tayong limang mga numero dyan. At ganoon pa rin ang gagawin natin. Rumble lang natin. Pipili lang po tayo kung ano yung mga nagustuhan natin, mga kursunada nating mga numero. Ayan, at ayan, meron tayo rito four, twenty-two, thirty-one, forty, thirteen. Ayan, rumble pa rin po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dito yung thirteen, thirteen and twenty-two, four and thirteen, at twenty-two at four. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin sa ating sumada ngayon pong July eighteen. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin pong matayaan. Ayan, meron tayong thirteen twenty-two, four thirteen at twenty-two four. Ayan, pwede, pwede rin pong matayan yung mga yan. Hindi naman kaya, pwede pa tayo makakuha, magdagdag sa mga numero natin dito sa taas, sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin dito. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July seventeen at July eighteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.